Premium Beat dot com.
Magandang araw sa ating mga yearners, broken-hearted, and single viewers out there. Ito ang unang episode ng ating Sawi Sessions kung saan pag-uusapan natin ang iba't ibang Sawi experiences from anonymous Pinoy confessions.
And then pagkatapos, sasagutin natin ang relationship questions of the day as someone na experienced guys.
Okay, so para sa ating first story. Male, twenty-seven years old. I'm getting married soon to my fiancé, this June twenty twenty-five to be exact. We've been together for ten years. Nag-start kami freshman college and she is the love of my life, and she happened to be my first relationship too, and hopefully, my last. Ang dilemma ko is, recently kinausap ako ng guy best friend ko, who happens to be my appointed best man sa kasal ko. Sinabi niya sa akin na hindi niya kaya maging best man ko without admitting the truth na may nangyari pala sa kanila ng fiancé ko back in twenty twenty-one. So basically, all this time, hindi ko alam na nag-cheat pala sa akin ang soon-to-be wife ko with my guy best friend. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko after niya sa akin sabihin to. And I just feel angry, betrayed, empty, and sad, all at the same time. Hindi ko alam kung paano i-process ang emotions ko. As of right now, hindi ko alam kung gusto ko pang ituloy ang kasal namin, lalo na't nakaprepare na ang lahat. I just honestly don't know. And worst of all, hindi ko pa nako-confront ang fiancé ko about it. Dahil hindi ko alam kung paano ako magre-react once na sabihin ko sa kanya. I am lost.
I, I think wag mo na ituloy yung kasal.
Aww.
Kasi, hindi ba once a cheater, always a cheater? Lalo na pag yung babae, hindi, hindi, hindi pa sinabi. So, kung hindi sinabi nung best man, never niya malalaman.
Uh, like, parang kinain lang siya ng guilt niya about it, no?
Oo. So, imagine if never sinabi ng best man, tas nagpakasal sila. Pag nag-cheat ulit yung babae, baka never ulit malaman ng lalaki.
I feel sad for the guy though. Like, imagine mo first niya and almost, almost his last. Pero, alam mo yun, siguro it was a blessing in disguise na nawala.
Ilang taon yung lalaki?
twenty-seven.
He's still young. He can find more people. Kasi I don't think naman na there should be any sentimental attachment to firsts. Kasi I don't understand kung anong super, super ano, super halaga ng first. Kung bakit parang they give it so much importance.
I don't know. Di ba, syempre sa first mo, sa kanya ka natututo ng lahat. Not, hindi naman lahat, pero sa kanya ka natututo unang magmahal, kung ano experience, kung anong feeling maging in a relationship. Kaya siguro, may importance ang firsts to people.
Hmm. Hmm.
Bakit? Ikaw ba? Sino bang first mo?
Wala akong pake sa first ko eh.
I think, for me, first love, yung pinakauna mo talaga minahal. It doesn't mean na may naka-M U ka or like same feelings is like, sila na yung first love mo.
Hmm. Hmm. Hmm.
There's a difference be- between first love and first love.
Hmm.
Gets mo? Gets mo?
<laughs> Gets ko.
Emphasis on first, emphasis on love.
True. Kaya, kaya siguro mahirap isipin kung sino yung first na ano, nasawi ka kasi paano ka masasawi kung di ka naman nagmahal talaga?
Oh!
Kay tagal din
<laughs>
<laughs>
kita.
Oh.
Wala akong masabi doon.
Hmm. Yun nga, kaya nahihirapan na lang mag-isip para sa akin kasi si ano diyan, pwede ba mag-nickname? Si Si Capybara. <laughs> Si Capybara. Ala, para siyang ano lang, kahit two years, parang wala akong matandaan sa time namin.
Two years lang yun?
Yeah, two years na on and off. So, parang hindi naman talaga siya umabot ng two years kasi parang one year na hindi kami nag-uusap. So, yes, first ko siya, pero ang natutunan ko lang naman sa kanya is what love isn't like. Pero, nagda-diverge na tayo sa topic natin. <chuckles>
<laughs> Medyo.
Ako na, ako na bahala mag-cut, guys, sa ano, sa mga, sa mga parts.
Oo. <laughs>
Nagchichika na lang kami dito eh.
Okay. Wait lang.
<clears throat> So, ano ulit yung problema niya? Kung mag-ano ba sa kanyang ano, fiancé?
Oo. I- I-rearrange mo na lang ha.
Ah, uh, bahala.
Ah, sige, ako.
Hmm.
Magbibigay ako ng thoughts.
Hmm.
About dun sa story ni Guy, yun nga, I feel like, for me kasi, if you cheat on me, hindi na kitang kayang patawarin.
Ah, uh, gets.
Kasi, if you truly love me, why would you do that?
What if, okay, what if they're, kunwari, they have family problems?
Huh?
<laughs>
Why would that be a reason para mag-cheat ang isang tao?
Hindi, kasi I think naman cheating only comes from one thing, insecurity sa sarili nila.
Oh.
So, yun nga. Feel ko, feel ko you just shouldn't involve yourself in an insecure partner.
Di ba? Huwag mo isasa huwag mo isasama yung ano ko ha.
Yung,
Yung why would you cheat cheat.
uh,
Sige. Oh.
Oh. Oh.
Ewan ko. Feeling ko kasi cheating comes from parang like may hinahanap pa silang iba.
Ah, I feel like cheating comes from okey tama ka, 'di nila talaga mahal yung una nila. Kasi if if they really like the first one, ba't pa sila maghahanap ng second?
Kasi <clears throat> kumbaga ano lang yan. Kunyari, may french fries ka, nagki-crave ka ng french fries.
Oh.
Kaso bigla mong gusto ng ice cream.
Oh.
Hindi ba sapat yung french fries? <laughs> Hindi.
<laughs>
Sabihin na lang natin french fries ng McDo tsaka french fries ng Jollibee.
Oh.
<laughs> Hindi pa ba sapat yung french fries ng McDo kaya lumipat ka sa Jollibee?
Mas ma Oo. Kasi okey siguro kasi mm.
Kasi nga may hinahanap ka pang iba.
Oh, may hinahanap kang iba.
Yun na nga, di ba?
Oo, gets, gets.
So kaya ka lumipat sa Jollibee kasi hindi sapat yung McDo para sa'yo.
<chuckles> Hmm.
Ganon.
Okey. So
Patay gutom lang, guys.
I think I think yung lalaki should first of all, confront muna yung babae. Kasi I think para lang respeto sa pinagsamahan nila, even though ultimately hmm, ultimately ending, I think he should break up with her.
Ten years din yun.
Kasi I don't think any reason can justify cheating.
Mm.
Hmm.
Okay, so para sa next question for today, may nag-message sa amin. Ang tanong, Ates, ano pong pwede kong gawin if may ibang crush ang crush ko?
I think ano, angkinin mo.
<laughs>
You know, kasi crush pa lang naman.
Oy!
Sabi nga nila, it's not it's not over until they're married.
Boundaries. Ay! Ay!
<laughs>
Ay! Parang, pero guys, we do not condone cheating.
Parang parang <chuckles>
Um, kapag pag may girlfriend na, pag may boyfriend na, um, wag niyo namang angkinin.
Ah.
Parang, <laughs>
Unless sa tingin mo the love of the life mo na yun. Ah, joke lang. Di ko naman yun ma-apply sa sarili ko kasi ewan, mahirap din naman kasi kahit yung inaakala mo palang, feeling mo lang na may crush kang iba. Like, paano mo yun tatanungin sa kanya, "Ay may crush ka ba tas may crush ka ba dito?" Eh, di halata na ano, crush ko siya, eh, di nabuking ka niyan.
Or ano naman kung alam niya.
What if i-reject ka?
Ha?
What if i-reject ka?
O, tapos? Guys, I think, kapag nireject ka ng crush, ganito kasi ang take ko. If nireject ka ng crush mo, oo, masakit.
Hmm.
Pero like, at least you were brave enough to do it.
No, pero the complications after it, lalo na in a school setting na you work so closely together, ang
Ah, depende kung sino ang crush mo.
Yun nga, ang awkward kasi 'pag kunwari confess ka pero hindi ka gusto, pero you work closely together, 'di ang awkward niyo na everytime kayo mag-i-interact everyday. Eh, di tsaka the friendship, sa sayang yung friendship.
Ayun, hindi mo sinabi na friends pala kayo eh.
Eh, di friends ka. <chuckles>
Pero, ewan ko, nakadepende din naman sa inyong dalawa if you're gonna make it awkward or not.
Ah. <clears throat>
Pero, may instances nga lang naman kasi talaga na you can't help like feel that there's an elephant in the room.
Hmm. Hmm, tension.
Yeah. Oo, may tension talaga.
Paano nga gagawin?
Hmm.
Mahirap mag-confess, mahirap din hindi mag-confess.
Hmm. Ewan ko, for me kasi, like, for me, hindi ko naman sinasabing mag-confess kayo right away. Pero at the same time, at some point, kailangan mong sabihin. Hindi naman kailangan.
Like when?
Ako kasi, like, pag ganon, gusto ko yung walang time.
Hmm.
Like, kapag nafe-feel mo lang talaga na sabihin, go, sabihin mo.
Hmm. Oh, tapos tapos
Yun. Tapos, kasi kung i-reject ka man niya o i-crush back niya, it's completely up to you. Eh, it's completely up to them.
Oh.
Na kapag nireject ka or kapag naging, edi syempre, ang saya pag naging M U kayo.
Hmm.
Pero kapag nireject ka, alam mo yun?
I thi I think you just have to live with it. Like, oo.
Oo, kasi you have to live with the fact na
Pero there's this there's this thing din kasi, what if may potential naman talaga kayo pero you confess you confess too early.
<laughs> Ala! Hmm.
Kung kailan di pa siya sure pero iniisip mo sa sarili mo, what if I I invest more of myself to them over time, tapos somewhere along the future mag-confess ako kung kailan mas close, oo.
Parang, kung pwede na, pwede, kung sana, kung pwede na, pwede pa.
Hmm.
Ganun.
Kaso baka maunahan ka, yun lang, yun lang.
<chuckles> I don't know, I believe everything happens for a reason talaga.
Hmm.
Na if you confess too early, siguro, yun nga, marirealize mo na you confess too early. So, parang gusto mong gawin, like to make yourself better, kumbaga.
Hmm. Hmm.
Na, si, what if hindi ka nag-confess, edi hindi mo marirealize yun.
Hmm.
Masyado kang magpa, mag-aano, masyado mo ibibigay yung sarili mo sa kanya.
Hmm.
Like that. Diba?
Hmm.
Kasi in every action na ginagawa mo, sa lahat ng events, ng pangyayari sa buhay mo, may reason kung bakit nangyari yon.
<clears throat>
May lesson din.
Hmm.
Kaya yun nga, kunyari na-reject ka, you're gonna live with it. Masasaktan ka, syempre.
Hmm.
Pero, along the way, may matututunan ka rin.
Yeah. Tsaka there's always the aspect naman we're still young, very young. Kaya one one rejection isn't the end for a lot more.
Mm-mm.
Yun nga, the
Yeah. Tsaka, yun nga, you have to accept the fact na may time talaga na mare-reject ka.
Hmm.
Like, siguro, swerte, hindi naman sa swerte, pero ang ano, haba ng hair mo, di ba? Kapag hindi ka nare-reject.
<laughs>
Na parang, sana all na lang sa'yo.
Ah. Ah.
<chuckles> Ganon.
Ngayon, sa ating mga viewers out there, paano mo ba siya kinalimutan? Ikaw, Isha, paano mo siya kinalimutan? Or kinalimutan mo ba talaga siya?
Hindi ko siya kinalimutan. I think there's a difference between moving on and being distracted. Kasi feeling ko, at for for a moment, feeling mo na, "Ay, nakalimutan ko na siya, 'di na ako 'di na ako fazed 'pag nakikita ko siya." Tapos biglang biglang 'pag nakita mo siya ulit,
Para bang tumitigil ang ikot ng mundo mo.
alam mong <chuckles>
Na para bang all this time na-realize mo, hindi pa rin ako nakaka-move on sa'yo.
Ah. Oo. Kasi <chuckles> I I think mal malaking part ang timing at kung saan kayo at the moment sa buhay, you know, kasi pwede naman during that time kaya di kayo nag-workout kasi as people, di kayo compatible.
Ganon!
Pero kaya kayo nagkalimutan. Pero naman, a as people naman over time, we become better. Kaya siguro 'pag pinagtagpo kayo na second time, you know, baka pwede na.
Bibigyan, ay hindi, kumbaga, sana, kung pwede na, pwede pa.
Hmm, hmm. Pero in the case nga na kailangan mo na talaga siya kalimutan, for real, for real, ano gagawin mo? Yung wala na talagang chance na sec na second try, kailangan mo na talaga, you know, i-end.
Well, hindi naman porket wala kang chance, kailangan mo na siyang kalimutan.
You would rather be stuck on this person na wala kang chance for so long rather than open yourself to new opportunities.
Hindi, hindi naman sa sinasabi ko na, um, be hung up on that person. Pero, wag mo din siya kalimutan agad kasi alam kong malaki ang parte niya sa buhay mo. And, hindi naman sa kakalimutan mo siya, pero allow yourself to move on from that person. Hindi, wag mo siyang forceful, forcefully kalimutan na, kas na ano, dahil wala kang chance.
Hmm.
Yun. Kasi, ah, as time passes, may isang araw lang talaga na dadating dyan na maiisip mo, ah, wala na pala sa akin to.
Hmm.
Ganun.
So, what's the difference between trying to forget a person and trying to move on?
Hindi mo siya, hindi mo siya kakalimutan, makakalimutan mo siya.
In when you're trying to move on?
Try to forget that person. The more you realize how deeply you liked or loved that person.
Hmm, hmm. Pero hindi ba parang parte yun ng pagmo-move on? Like, yung first, uh, feeling ko first stage yun eh.
Oo.
Parang yung pagpilit na mag-move on, I think ano yun, necessary step siya sa pag-move on. Kasi first of all, kailangan mo i-acknowledge.
Mm. You have to take that step.
Hmm, kailangan mo i-acknowledge. And then tsaka na- nangyayari yung, I guess, yung totoong pag-move on.
Mm.
Hmm. Pero mahirap mag-move on pagka araw-araw mo nakikita.
Ano ba yan, Jay? <laughs> Ano ba yan, Jay?
Sino si Jay?
<laughs> Hindi mo ba alam yan? Ano, Jay?
Ano na naman bagong ano yun slang?
I don't know.
My gosh.
Ikaw, or kayo, anong masasabi nyo sa tao na sa tingin mo kinalimutan ka na, pero hanggang ngayon, hindi mo pa rin makalimutan? Hello naman sa'yo dyan.
Ah!
Hello! <laughs> So, Isha, and sa ating mga sawi, mga yearner, broken-hearted, single viewers out there, yearn.
Hmm.
Ano ang masasabi mo sa tao na kinalimutan ka na, pero hanggang ngayon, ikaw, hindi mo pa rin makalimutan?
Personally, I would say, thank you dahil binitawan niya ako. Thank, thank you. Thank you. Thank you kaya kasi ni-reject mo ako and dahil ni-reject mo ako, finally na-realize ko na sa sarili ko, wow, I have tolerated so much um unfair treatment. And alam mo kung di mo di mo ako ni-reject, never ko yun ma-realize and I would never be the person I am now. And I am really happy that I am the person I am now. So, thank you. Dahil
Gusto mo bang ipaalam sa ating mga viewers kung sino tinutukoy mo dyan?
<laughs> hindi.
Anonymous lang daw, guys.
Basta, basta you know who you are.
Anonymous.
And, yun nga, sana masaya ka. Sana hindi ka nagsisisi sa mga pinili mo sa buhay.
Ako, ba't mo ako kinalimut? Hala! <laughs> Hindi pwede. <laughs> Charot. Hindi. I guess, yun nga.
Kalimot-limot ba siya?
Kalimot-limot ba ako? Pangit ba ako? Pangit ba? <laughs> Hindi. Um, I guess, masasabi ko lang talaga is people come and go. Mm, like, meron talaga silang specific chapter in your book.
Mm.
And they were meant to be there. Pero, sa mga susunod na chapter, wala na sila. So, salamat sa mga taong hindi ko pa nakakalimutan. <laughs>
Ang dami? Madami? Mga? Mga taong?
Hindi. Sa buong buhay ko kasi, bes. Sa buong buhay ko, di ba?
Ah. Ah. Ah.
Like, sa friends. Hindi lang naman relationship-wise, pero like, sa friends din.
Mm.
Ganun. So, thank you kasi, yun nga, Ah, because of them, natuto rin ako maging mas mabuting tao. And I really realized a lot of things sa sarili ko sa mga dahil sa mga taong pinakawalan ko at pinakawalan ako.
Mm.
So, ayun, grabeng, kumbaga, blessing in disguise na even though you were scared to lose the friendship or lose the relationship with them, at the same time, you were you feel grateful kasi may na-realize ka. Kasi you can't be stuck in that box forever, diba? Ang laki ng mundo. So, madami kang matututunan, madami kang makikita sa mundo.
Mm.
Ayan. So, sa ating mga single yearners, broken-hearted, thank you for listening at dito na nagtatapos ang aming first episode ng Sawi Sessions and stay tuned para sa next episode kung saan pag-uusapan namin ang
Aming mga relationship status. So, make sure to stay tuned.
Yeah.
Yeah.
Salamat!
Bye-bye.